Kagabi, napanood po ninyo ang ilang malaparaisong lugar at ang makulay na kultura ng isla ng Cuyo. Ang Cuyo po ay nahahati sa dalawa, ang bayan ng Cuyo at ang bayan ng Magsaysay. At sa bayan ng Magsaysay pala natatagpuan ang ipinagmamalaki ng seaweeds o lato ng Palawan. Ano nga ba ang sikreto ng sariwa at export quality seaweeds doon? Sa gitna ng makulay na bukang liwayway, matyagang nagbabalsa ang dalawang mag-anak. Bagong umaga, bagong pakikibaka dito sa isla ng Cuyo.
Ang lato po ay una sa pangkabuhayan namin, pinakamahalaga po rito sa bayan ng Magsaysay.
Pagtatanim ng lato o seaweeds ang hanap buhay ng pamilya nina Elvin at Raul.
Yung mga magulang ko kasi, yun yung kinagisnan namin, kaya yun yung sinundan namin.
Anila, masyadong maselan ang pagtatanim ng lato.
Ang lato po ay hindi maayos yung pagtatanim mo, parang nagtatampo po ang lato. Kailangan po alagaan mo rin.
Ito na rin ang nagturo sa kanila ng kahulugan ng disiplina, tiyaga at sipag na nais ring ipamulat ni Raul sa bunso niyang anak na si J R.
Yung mga anak ko po, sila, sinasama ko rin sa dagat para makaano sila, makaating din naman silang ginagawa ng mga magulang nila.
Mambeng ako at tabid kay nanay pati kay tatay kako ang lato.
Kabilang si J R sa mga grade one pupil mula sa mga naglalayo ang isla ng Cuyo na atin nahandugan ng mga bagong school supplies.
Makikita mo po yung kulay ng lato rito ay green na green. Ah, malinis, sariwang-sariwa.
Alam niyo ba ang sikreto sa pagpapalago ng masasarap at masusustansyang seaweed sa Cuyo? Ang pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya na ibinubuhos sa pagtatanim nito.